Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Don.
Ako po si Jane.
Ako po si Eman.
At andito po kami ngayon sa bahay ni Elito Circa para po siya maging interviewin namin tungkol po sa proyekto namin sa Pilipinas na kulay.
Ngayon po, papasok tayo sa bahay ni Sir Elito para mapakita po ang kanyang mga painting.
Tignan po natin ang mga obra maestra ni Erlito Circa.
Ngayon po makikita natin ang mga gandang gawa ni Sir Elito Circa as amangpintor.
Ngayon, tinatampok po natin si Sir Elito Circa as amangpintor. Good afternoon po.
Good afternoon po.
Magandang hapon po.
Good afternoon.
Ano po kayo?
Ito po ang mga katanungan namin sa inyo, Sir Circa. Una po, sa profesyon na meron po kayo ngayon, bakit po ito ang inyong napili?
Ito ay napili kong profesyon kasi unang-una, pag sinabi natin sining, para ka na rin naglilingkod sa Panginoon. Ang way ng paglilingkod mo dyan, yung pagtuturo mo ng sining, yung may parating sa mga tao, sa madla na ito ang gusto ng Panginoon. Ginagawa mo yan, nakipag-usap ka sa tao sa pamamagitan ng iyong painting.
Sa anong kulay niyo po ba maihahalin tulad ang inyong profesyon at bakit po?
Sa asol, no? Sa asol na kulay. Unang-una kasi, para bang yan yung bumagay sa aking buhay. Eh. Alam mo naman ibig sabihin ng asol. Pag sinabing asol, para siyang peace, no? Then kalayaan. Ito pa yung, kung makikita mo din, ito rin yung parang sorrow, no? Yung kalungkutan. Kasi nung panahon ko, nung bata ko, talagang nakaranas kami ng hirap din sa bayan. No? Kaya doon nagsimula kaya kung bakit asol.
Sa tingin niyo po, ano po bang kinalaman ng kulay sa inyong profesyon?
Ang kulay kasi, lalo na yung blue, no? Para siyang lingwahe, no? Nangungusap, yung ginagamit ng artist para may parating yung kanyang kagustuhan. Lingwahe ng kalikasan, tapos at ito isa kasing elemento ng sining.
Ano-ano po ba ang layunin ng mga pintor?
Una sa lahat, ang layunin ng pagiging makasining, sila yung namamagitan, no? Tagapamagitan na tinatawag natin ng kalikasan ng tao at ng Panginoon. So, ang pagiging makasining, una-una sa lahat, siya yung dapat na tumutulong din sa bansa, sa bayan. No, sabi nga natin, rural development through arts or country development through arts, sa pamamagitan ng sining para umunlad ang bansa.
Maaari niyo po bang ibigay ang mga katangian ng mga magagaling na pintor?
May pagmamahal sa kalikasan. No? Sunod, siyempre, dapat may disiplina.
Yan yung mga tinataglay ng pagiging makasining at higit sa lahat yung makadiyos, matulungin.
Gaano po ba kaimportante ang kulay sa propesyon ng isang tao?
Unang-una sa lahat ang kulay kasi napakahalaga yan. Kapag kulang ang isa, meron kasi tayong tinatawag na primary color, secondary. Ano? Pag kulang ang isa, hindi kumpleto ang buhay, ika nga. So, ganun kahalaga ang bawat kulay. At ang bawat kulay na yan, nabanggit ko kanina, nagpapahayag ng kanya-kanyang kahulugan.
Anong parte po ba ng buhay niyo ang pinagbasihan niyo para malaman ang kulay na sumasalamin sa inyong propesyon?
Nung high school ako, kasi nung high school ko, naranasan ko na lahat yung paghihirap ng pamilya namin, paghihirap ng bayan. So, malulungkutin ako ng panahon na yun. Kaya siguro, umakma, hindi ko rin alam na yun ang kahulugan ng blue, pero umakma sa buhay ko, yung kahulugan ng blue. Ganun kasi ang katangian ng kulay blue, yung kulay na yun. Nung naalala ko nung kasi, panahon na naghihirap kami nun, dahil sa lumubog yung bayan namin sa Pantabangan. So, lumipat relocation sa bagong bayan. Talagang mahirap na mahirap ang buhay ng tao. Makikita mo yung lungkot ng tao. Kaya nadadala din ako sa bagay nun. Kaya laging halos paborito ko na yung blue na yan.
Paano niyo naman po nadiskubre ang kulay para po sa inyong propesyon?
Bawat kaisipan kasi ng tao, may kanya-kanyang gusto ng kulay. Pero umaakma yun sa personalidad ng isang tao. Tulad ko, no, personality ko, medyo tahimik. No? So umuugma yung blue na yan dun sa aking pagkatao.
Ano-ano po bang bagay ang masasabi niyong nagsisilbing kulay ng inyong buhay?
Yung mga bagay na nakikita natin tulad ng bundok, no? Asul na bundok, asul na tubig. So, una-una kasi yung kalikasan na yan, yun yung inspirasyon ng isang makasining o ng isang artist.
Bakit po dugo ang naisipan niyong maging material sa paggawa ng sarili niyong obra?
Actually pala, hindi napili ay, kundi kusa na lang natagpuan. No? Tulad niyan, blood paint, no? Blood paint yun. So, pag sinabi mo kasi dugo, parang lukso ng dugo, no? Yung title ko kasi lukso ng dugo. So, yan yung ginagamit ko sa painting ko. Hindi lang siya dugo, kundi may kasamang buhok. Kasi yung paniniwala ko sa buhay. Yung paniniwala sa buhay na may buhay sa kabilaan ng pagpanaw o reincarnation sa short na salita. Halimbawa, ikaw, yung ama mo, hindi mo na kilala, lumisan yung ama mo. Eh, hindi pala alam ng ama mo na pinanganak ka. Ngayon, nagkita kayo sa Manila na hindi sinasadya. Yung lukso ng dugo, yung lukso ng damdamin nung nagkita kayo, yun yung namamagitan sa dalawang tao na nagkakaroon ng Na masasabi niya, oh, parang sa akin to, parang ano ko to. Ganon din sa painting. So sa akin, pag halimbawa, naniniwala kasi ako sa reincarnation, no, yung muling pagkabuhay. Na parang ganyan sa painting ko, may buhok siya, may dugo. So, yung buhok kasi pagka, kahit na ilang panahon yan, hindi siya nabubulok. No? Maaari siguro, baka abutan ko pang mag-reincarnate ako. No? Matanda ko, eh, parang painting ko to, parang napakagaan ng loob ko to sa painting na ito. Parang sa akin to, parang dugo ko to, parang buhok ko to, di ba? So, ganun, yun yung ano ko, kung bakit ko ginagamit yan. At hindi yan kung ano man, hindi yan pitis, kundi yan ay passion.
Paano niyo po ginawa itong painting na to at saka kailan niyo po ito ginawa?
Itong painting na to, ginawa ko pa nung elementary ako, mga 7 years old. Nung panahon na nag-experiment ako ng kulay. So, ito yung kauna-una akong painting nung bata ako. So, makita mo dyan, oil siya, parang enamel. Tapos watercolor to, yung kudrado ng watercolor. Yan, ito si Jose Rizal, yan. Yung drawing ko nung bata ako. Natagpuan ko lang to sa bahay, kaya ito na-serve siya.
Ito po ang isang obra ni Amangpintor sa na ginamit ang kanyang dugo.
Sir, paano niyo po nagawa ito sa pamamagitan ng inyong dugo?
Ito yung sinasabi ko kanina na nagre-reflect sa aking pilosopiya sa buhay. Yung paniniwala ko sa buhay. Ang sining dito, hindi itong painting na nakikita nyo. Ano? Ang sining dito kung paano kong ginawa nung panahon na yon. Yung sining doon, yung emotion ko, yung damdamin ko, yun yung sining.
Nakikita po natin ngayon dito ang isa pa sa obra ng amangpintor. So, patungkol po saan itong painting po na ito?
Ito yung nabanggit ko kanina na tungkol sa bayan namin. Kasi yung bayan namin sa Pantabangan, dati siyang bukid, dati siyang magandang lugar. Mayroon pang simbahan dyan, kompleto lahat, no? Ngayon, lumubog yan, pinalubog yan para gumawa ng dam, yung dambuhalang sara ng tubig. Ngayon, lahat ng tao dito lumikas, kaya makita mo dito yung mga tao niya lumilikas. Tapos yung kabuhayan nila, inilikas na rin nila. Yan. Kaya lang, lungkot na lungkot sila doon at ayaw nila talagang iwanan sana yung bayan. Kaya lang wala akong magagawa sa pagbabagong anyo ng panahon. 25 years na ito, tanda niya. So ito na lang iniingatan ko dito sa amin.
Wow.
Ito na lang yung kayamanan. Ayan, magiging kayamanan ng mga anak.
Sir, ano pong ang kinalaman itong lalaking nagbubuhat ng ito at ang kanyang kariton?
Ito si Minggan. Si Minggan, saka yung kanyang kariton. Ito yung alamat ng Pantabangan. Nahulaan na lulubog yung bayan ng Pantabangan dahil sa kwento ni Minggan. Ito si Minggan. No? Binubuhat niya, ito si Mariang Sinukuan. So, nagkaroon sila ng kasunduan na pag natakpan niya itong sara ng dambuhalang sarang to, dahil higante siya eh, dambuhalang sara, bago tumilaw ang manok madaling araw, iibigin niya si Minggan. Ay, hindi natuloy yan. So, bumalik si Minggan na 1972, yun nga, itinayo yung Yung dam, natuloy pa rin yung hula.
Ang galing.
No?
Parang yung katuparan po ni Minggan, ito na po ba yung nabuo nilang katuparan?
Oo, ito yung base sa hula na lulubog yung bayan, yung pagkakarga niya, pagsasara niya ng sapa, ito na yung katuparan. Natapos na yung dam. Ito na yung dam. No? Ngayon si Minggan, yan, ginawa pa namin ng arko sa Pantabangan. Ayun, kung magpapasok ka doon, yung arko niya, Minggan nakasulat. Nandun si Minggan, naghihila ng kariton. Ito yung aya. O makukulnay.
Kami po'y nagpapasalamat sa inyong kooperasyon at sa pagpayag po na interviewin po namin kayo.
Ito po ay isang malaking karangalan para sa akin pong pangkaraniwang estudyante ang mapanayam ang isang katulad pong artist na sikat po.
Salamat. Thank you rin, thank you.
Maraming salamat.
Thank you sa muli.
Sa ulitin po.